Alam niyo ba na marunong akong magsinungaling? Kaya kong itago ang tunay kong damdamin. Kaya kong magpanggap sa mga taong nakapalibot sa akin. Eksperto rin ako sa pagkukunwari dahil yun lang ang kaya kong gawin. Alam niyo ba ang paborito kong linya? Ang salitang, ayos lang ako, kahit hindi naman talaga. Ang salitang, kaya ko pa, kahit ang totoo'y hindi ko na kaya. Magpapanggap akong malakas, kahit sa likod nito'y hinang-hina na. Ngingiti sa harap ng maraming tao. Tatawa at pilit na makikihalubilo. Ipapakita sa lahat na wala akong problema. At patuloy lang sa pagpapanggap na masaya. At sa pagkakataong mag-isa na ako, doon ko lang nailalabas ang totoong ako. Na hindi naman talaga ako malakas at masaya. Dahil ang totoo, malungkot ako at mahina. Sa likod na pagtawa ko, pagluha ang kapalit. Tanging pagpapanggap ang kakampi ko sa mundong napakalupit. Sarili ko lang ang tanging kumakampi sa akin. Pero minsan, sarili ko rin ang kalaban ko.